Watch this.
Mga kamaso, ngayon na araw po ng Monday, February 26, 2024, magkakaroon tayo ng massive clearing operation. Area District 5, El Ginto, tsaka San Andres. Kasama pa rin ang Team Teparo. Kasama ang Hookers, GPSQRT, MTPB Traffic Management, Smart Police at buong distrito ng Engineering. Kasama rin natin ang MDSWD ng Maynila. Yan, proceed na tayo doon sa area. MDSWD kasama rin natin. No? Kasama rin natin ang Barangay Bureau. MDSWD, oh, type ko na naman. Natin mga taga MTPB, oh, ano, breaker team. Oo. City Pound. Pang-aso yan, oh. Ayun, oh, nakalagay City Pound. Oh. Ayan, kasama rin natin mga taga City Pound. Para doon sa mga aso. Saka sa RJ, no? Ay, wala pa na sa RJ. Kaya full force tayo, kasama rin natin mga taga City Pound. Rin natin mga kapulisan, no? Tayo ngayon. Singgalong to, di ba? Era tayo ng Singgalong ngayon. Singgalong tayo ngayon. Ayun, kasama yung mga ba? Hindi, ano, flooring.
Hindi, kanina kasi.
Oo.
Kanina eh.
Yata.
Dito ba?
Eh, iba doon na nagko-concrete ng flooring.
Ano, Raker, oh, MTPB, oh. Naka 1 point na. Sa nakagad na nahuli. Illegal parking. Oh, baba, baba. Baba sila na. Oh. Asa si ano? Pandong. Sa tao. Oh, wasakin mo na. Oh.
Oh, ang dami ng malaki.
Dito pa rin tayo. Tingnan natin. Dito. Pumasok ko, oh, kunin na. Hindi, yung ano raw, kulungan.
Ito.
Oo. Hindi, wag yung kulungan lang daw. Boss, ay, sino may ano?
Hindi, kukunin natin aso eh.
Ay, aso.
743.
Sako tayo doon?
Ito, pagkatapos natin masuhin, ano na. Kunin natin debris. Magpakarga na natin yung kulungan. Karga natin kulungan. Diyan lagay nyo muna, malayo pa yung truck natin eh. Dito muna sa gilid, oh. Kaya dyan muna. Ay, pa yung truck natin eh. Ay, ito pala! Pwede. Good morning mga kamaso. Patuloy pa rin ang clearing operation natin. San Andres, Singalong Street. Standby muna tayo dahil itong railings baka baklasin eh. Ito muna tayo dun. Baka baklasin yung railings ng Chowking. Tingnan natin. Standby muna tayo.
Standby muna yung mga engineer.
Ano, ni ayan, si Louie.
Oh, sige.
Meron akong baka na.
Sino dyan? Ayun yung naglalakad, no? Ito yung manager ng Chowking, tsaka sila Engineer Bernard Nadonga, tsaka si Chairman.
Ito, ang problema lang natin dito kasi ang ginagawa, pinaparadahan ng motor. Ang isang slot ang nakalagay sa inyo, ma'am.
Ano po sa...
O, so lahat ito, wala ito. Patanggal na natin, patanggal lahat ito.
Actually, wala yung motor dito.
Isa lang nakaslot yan eh.
Hindi, ginagawa ko doon eh. Sa... Oo.
Oh, meron sila na nakaslot. Isa lang. Isa lang yung slot.
Eh, ginagawa lang po kasi yung harap, kaya hindi po kami nag-work.
Ginagawa kasi ngayon dito. Eh, paano mga dadaan?
Hindi, actually, talagang daanan ng tao. Wala talaga motor dito. Wala po.
Ngayon lang ata dyan, ha? Kaya kayo dyan.
Pagkas ng simento.
Kasi tinan nyo, ha? Biglang bababa na gano'n. So, ang magiging problema natin, eh kung hindi mapansin.
Wala naman yung
Well, dapat nga wala yan. Kaya dapat,
Hindi tayo.
meron kayo kung saan.
Yung ano nito, like,
May parking sila pero isang slot lang. Sila lang alam.
Anong advice sa inyo?
Babalik sa ano.
Sa
Sino ba nagawa nung ano, ng taas? Kaya nga, yung taas yun dapat sila may
Alam, mapaya. Mapaya ako.
Ano eh, hindi. Buti. Wala lang kumakain.
Kasi nga, daan ano na. Pwede na rin naman dito eh.
Kasi ini-close mo yung ano, ini-close mo yung ano.
Kamasa, diretso pa rin tayo ng clearing operation, Estrada Street. Clearing operation pa rin tayo, massive kasama ang Task Force Tiparo. Oo nga. Oo. Ayan, 2 weeks yung binibigay ni Engineer Bulanon.
Babaklasin lang namin ito, hindi naman masisira. Tapos ibalik nyo, pero mataas.
Okay na lang magigiba.
Oo.
Ayan na lang.
Kasi pag dito tayo sa susunod na area, dire-diretso pa rin tayo.
Natitiklop naman pala yun. May ano pala ba? May ano. Proceed tayo Estrada Street. Singgalong.
Ano, Leon Guinto.
Ah, yun. Leon Guinto. Ito pala yung Leon Guinto. Dito na tayo doon sa target area talaga, San Andres Leon Guinto. Malapit ito sa La Salle. Galing! Sampan nyo na yun. Baklasin na to. Nakaharang sa kalsada.
May mga areas pa dito na dapat natin ano eh. Clearing.
Dito tayo ngayon sa ano, Singgalong, San Andres. So proceed tayo Ilino Street, Quirino. Doon naman yung next na tayo. Doon naman yung next nating clearing operation.
Asan mo siya, no? Si
Bote, si Bote pinano eh. Iwan na yata doon sila ano eh. Si... Ano to? Engineer Bulanon. Pinababantayan sa kanila yun. Nigiba na yung barracks dito sa gilid.
Kaya namin to! Kaya namin to! Kaya namin to!
Eh, kaya na raw nila, boss eh.
Kaya namin to! Ano?
Sige, kunin niyo ng yero.
Eh, tutulong lang kami. Eh, wala kami kukunin.
Hindi kasi dapat yung quality yung pinatanggal kanina, yung yero.
Eto boss, sampa na namin to.
Ah, tirahin niyo na yung kahoy.
O, papaluin na lang para bagsak na.
Tanggal na!
Pag pinalo ko yung paa niya, babagsak na lalo. Ito yung pinaka-barracks.
Tangina mo, hindi pa ako napapakain eh.
Ito yung pinakabaraks ng ano, tanggal na. Kuya, alis ka dyan, kuya! Alis ka dyan, alis ka dyan. Nakaharang doon sa kalsada. Kunin na rin. May clothing na nga, meron na.
Siyempre, nakikiusap lang. Huwag na lang tayo maglagay.
Teka, may tao. Nakayari pa.
Siya ano yun eh, sa PLDT.